Kamusta mga kaalaga? Ang gagawin pala natin ngayong araw ay maghihiwalay na tayo ng mga baby guinea pigs sa kanilang mga magulang. At tatalakayin natin kung gaano ba katagal ang paghihiwalay o ilang weeks sa kanilang magulang na guinea pig. Yun mga kaalaga, tara, maghiwalay na tayo. Hmm. Unahin na natin to. Ito, tignan mo. Kasi inaano na ng mga baby yung kanyang ano, eh, buhok eh. Yan. Baka siguro nagugutuman o ano. Pero tatlo kasi yung anak nito. Kaya lalagyan na natin dito sa condition area natin. Ito. Pangalawa. Pangatlo. Ayan. Ito mo, oh, grabe oh. Umiksi yung buhok niya. Hindi maiiwasan po yan mga kaalaga. Yun. Inaano ng mga baby. Yan. May mga pagkain naman pero wala. Ganun talaga. Ayan mga kaalaga, naiwan yung mga baby guinea pig yan. Makikita ninyo, ito tatlo, dalawa, dalawa, tatlo. Yan. Ito yung mga gulang nila para alam natin, magkakasunod din. Kung anong kasunod nila doon, ganun din ng hilera nila sa condition. Ko-condition na natin yan, itong magulang para may ano natin sa panibagong sabak nila by siguro mga next year, ayan, by January, yan, buong December, ano yan, condition, mga January twenty or katapusan ng January, sabak na natin yan. Ang ginagawa ko kasi, ang araw ay thirty to forty days bago isabak ulit sila. Yan, mga ito. Siyempre, ano yan, lagyan natin ng mga vitamins yan. At ito, lalagyan natin dito. Yung feeder natin. Inag-, hinugasan muna natin. Yan. Ito.
Ganun din ang ginawa natin dito sa short hair. Hmm. Hiniwalay ko na yung ano, yung sa lima, yung five pups. Ayan.
Heroic act na ginawa ninyo sa buong buhay niyo. Baka naman mamaya wala ka nang ginagawa.
Niwalay ko na yung mami nila.
O akala mo lang wala, pero meron.
Ayan, sa condition na yan.
Sabi natin hindi ka naman kailangan maging kagaya ng ibang mga bayani natin na inaral para lang matawag bayani.
Ito na si Maria. Tapos vitamins yan. Ano ko yan.
Meron naman dyan, nagpaubaya ka sa taong mahal mo.
At ito.
Considered yun?
Lalagyan na natin yung feeder ng guinea pig yan. Yan. Vitamins kayo mamaya ah. Uh, ito rin, condition rin to. Sasabay ko na sa uh, session nila. At ito na mga, mga anak. Yan. By December. Ayan mga kalaga, nakapaghiwalay na tayo ng ano, mga magulang ng guinea pig. Yan. Tapos, ang ginagawa ko pala, ito, i-, ano, share ko lang yung diskarte ko. Naghihiwalay ako sa mga inahin or mommy guinea pig sa kanilang mga anak ay one month to one month and one week. Pero depende yan. Halimbawa, pag solo pups, kahit mga three weeks. Kasi solo siya eh. Kung yung, yung vitamin solo niya sa katawan ng ina. Pag two, two pups naman, kahit one month, pwede. One month and one week, pwede yun. Pag three, medyo, halimbawa, tatlo yung anak, puro lalaki, kahit three weeks yan, i-ano mo na, ihiwalay mo yan. Tapos, pag halimbawa, lima, yan. Si katulad ni Maria, uh, naghihiwalay agad ako niya ng wala pang isang buwan kasi kawawa yung ano, kawawa yung nanay, si Maria or Mami guinea pig, kung lima yung pinapadede niya. Kawawa, malalaspag. Kumbaga, makikita naman ninyo yung mga anak kung malalakas kumain. Ang importante po ay only grass. Yan ang lagi kong na only grass. Kahit ano, yung fresh or ano, nipper, mga ganon. Basta, dahon ng saging. Sure ninyo kung malinis. Kasi syempre, baby pa yan eh. May mga insekto yan. May mga insekto na nasasama na hindi natin napapansin. Yan, lalo umuulan. Yan, umuulan. Hindi natin maano. Yun, sinishare ko lang po yung mga experience ko.
Sige mga kaalaga, hanggang dito na lang ako. Sana may natutunan kayo kahit konti. Salamat po at God bless. Bye po. Thank you.